I got so.
Okay, ito yung salmon. Then, lagyan natin ng lemon. Pipigan natin ng lemon. Patanggal ng lansa. And then, mekos-mekos natin yan. Mekos-mekos. Neng, anuhan mo nga ako nito kasi madumi na yung kamay ko. Lagyan mo ako ng
Hello?
asin.
Hello?
Kumakahalo siya. Akala mo lagi naliligaw siya.
Hello? Bakit? Oh.
Ay, so siya lang kuko niya. Nakita ko yung kuko niya.
Ano?
Gagayahin ko.
Ano?
Ito yung lalagyan natin siya ng Himalaya salt. Go ahead.
More? Wait, girl, girl, wait lang, wait lang.
Oh, dami niya. Ano yan? Asukal. Tama na, tama na to.
Tama na.
Oo.
Himalayan naman eh.
Konti pa. Tapos that's it.
Ano, girl? Ulit, take two.
Tapos, mekos. Lagyan mo lang yan.
Ronald, oh, ano nangyari? Ano daw? Oo. Oo.
More. That's it. Thank you. That's it.
Mhm.
Ayan.
Mm, okay.
Ayan, ganyan lang.
Mm.
Kasi mamarinate lang. Tapos i-bake natin. Okay?
Ilang
Just add sesame oils.
Ang problema namin
Marinate ganyan. Tapos set aside lang natin. Then, ilagay na natin dito. Lagyan natin ng konting olive oil. Ayan.
Ang laki naman ng salmon mo.
Ayan mo yan.
Ngayon lang ba yan? Hanggang bukas na yan?
Pag naubos niya. And then, put lemon on the top.
Para hindi mag-dry.
Para daw hindi mag-dry. Para hindi malansa. Ayan. Ayan, i-bake na natin. There you go. I-bake na natin ang salmon. Air fry salmon. Ayan na.
Sarado mo.
Okay.
Di ba? I-off mo naman. There you go, Rosella. You're asking for it. There you go. Ocus find one for you. <laughs> It's like my <laughs> arms. You see that? It's like my arms. <laughs> Ko guys, oh, ang lalaki ng talong. I-air fry ko yan kasi ang lamig. Walang buto siya. Ayan guys, na-preheat na natin ang ating oven, ang ating air fry. I-air fry natin siya. Dapat fry, pero air fry na lang ang gawin natin para hindi masyadong mamantika. Itong recipe to ay lagi kong ginagawa guys sa Hong Kong. Ayan. Lagyan natin siya ng soy sauce. Isang kutsarang asukal. Ayan. Isang kutsarang cornstarch. Konti pa. Then, nilagyan natin ng paminta. And then, i-mix-mix nyo lang yung chicken. Ayan, marinate lang. Para imamarinate nyo na sa cornstarch at saka sa toyo at saka lagyan din natin ng sesame oil.
Yan. Then, mix-mix lang. Then, sibuyas. Ayan guys, tofu. Ay yung air fry na tofu, air fry na eggplant, yung ating manok, ground chicken, marinate natin siya sa soy sauce, sugar, and cornstarch. And then, spring onion, paminta, sesame oil, cooking oil, brown sugar, and then, yan lang. Yan lang ang lahok niyan. At saka, syempre, nilagay natin siya ng toyo. Then, nilagay ko na yung chicken. Okay. Yan, nilagay ko na yung tofu tsaka yung eggplant. Ayan, guys. And then, cover lang natin siya.
Langit na ang kaluluwa niya.
Ano, matay na?
Oo.
Residence patient.
Mm.
Okay. Ayan, guys. Ipapakuluan lang natin. And then, that's it. Garlic chili oil.
Yung ano, yung chili oil. Masarap ba? Nakuha mo na ba ang lasa?
Oo. Ganyan talaga, parang sweet and sour. Tikman mo. Oo, lumampot ka na yan.
Di ba? Luto na yung ganyan.
Oh my God, ate.
Ito na naman siya. Oh.
Alam ba mo mag-catering?
Reaction. <laughs> Yung reaction niya. <laughs> Kami lang yung nagluluto ng midnight na. Yung gano'n.
Diyos ko. Sa gabi kami kasi gising, guys. Pasensya na.
Oo. Night shift ang luto kasi. Ganyan lang siya guys, kabilis lutuin. I-air fry nyo ng lahat para... Grabe, lalaki ng talong eh.
Maganda yung cauliflower rice mo.
Bakit?
Kasi yung sa Costco hindi maganda.
Ang dami nga nagsasabi. Ay, patay. Ay, alisin mo na, dali. Alisin mo, alisin mo. Lahat, okay na yan. Ayan, guys.
Ay, ako naman kakainin. Ay, pwede bang metal dito?
Oh. Okay mo na, huwag mo na haluin. Ayan, guys. Luto na ang ating eggplant with tofu. Sweet and sour. Ayan, guys. That's my eggplant. May kasamang tofu at giniling na chicken. That's it. Thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel. And follow my Facebook page, Judy Tompkins. Bye! And then, why do I need to be healthy? I have a salad. Oh, my cheese, my favorite cheese. My blue cheese. <laughs> Okay, you can tell it's the guy who prepared.
The whole jar.
Why not just put on the small jar? <laughs> Oh, this is my leftover yesterday. Salmon. Oh, yeah, what is this?
Oh my god.
Wow.
Is that a whole fish?
Let's see what I don't know.
Did he grill it?
Probably. Oh, dang, it's a steak! <laughs> We gotta have the steak. How many ounces is that? It's like, <laughs> it's like 32?
It's the size of your head.
Is that 32? Right?
Does he expect you to eat all of that right now?
My God, that looks so good. I don't like eating steak. Maybe that's why he made this one. This one.
Okay, not too much. Okay. So guys, yan ang nilagay ni Kano. May salad ako. Steak. Medyo half na. And then, cucumber. My favorite cheese. Tsaka, Diyos ko, hindi man lang nilagay sa maliit na ano. Ayan, blue cheese. Guys, kain kayo. Hindi ako makapag-video kanina kasi nandito yung dalawang kasama ko na nurse. Nakakahiya naman. My God, wala akong <laughs> steak knife. So, I'm using plastic knife. Wow. Gusto ko medyo may taba-taba. Alam niya, kahit gusto ko ng salad pag may steak. Sinupresa niya ako ng aking lunch. Huwag ko daw buksan sa sasakyan. Hindi ko na siya pwedeng buksan kasi nagdadrive ako. Kasi sabi ko, papasok ako ngayon, tutulog lang ako. Tapos sabi ko, i-prepare niya ako ng lunch. O pagising ko may ganit. Sabi niya, nasa bag na daw yung mga dadalhin ko. Siguro wala siyang makitang ano, container. Kaya nilagay ng malaking nilagay ng blue cheese. Ah. Low carb siya na ano. Ang blue cheese. Dressing. Naghanap kasi ako ng dressing. Buti nilagay niya. Diyos ko, saan ka nakakita? Steak sa trabaho, di ba? Harap. First meal ko to of the day. Since yesterday, kinain ko na cucumber. 5:30 na.
Gusto ko yung sa steak yung sa edge, yung may sunog-sunog. Siguro binili na ito nung natutulog ako. Ganyan ako guys, pag 16 hours ako. Nilulutuan niya ako ng masarap na dinner. Ano ito, mauubos, malaki. Diba? Pero masarap. Pero basta kahapon, healthy-healthy yung kinain ko. Ang kinain ko lang kahapon talaga, cucumber, cherry tomato, mozzarella cheese. Yun lang. Yun lang yung food ko kahapon. 3 to 11 ako ngayon. Sa front desk lang ako. And, sarap. Kaunti pa. Yung edge, gusto ko to. Yung may sunog-sunog. Gusto ko pa naman yung buto-buto. Masarap mo tangatain to. Ang sarap ng luto niya. Tapos sabi ko, ang marinate gusto ko lang. Alam niya yung gusto ko pag magmamarinate siya ng steak. Salt and pepper lang. Alam niya na yan. Very tender. Talaga lang hindi matalas yung... That's it, guys. Thank you for pagsama sa akin sa trabaho. Na kumain tayo ng surpresang pabaon ni Kano sa akin na napakasarap na steak at saka may salad pa. So, i-continue ko yung pagkain ko ng salad. Tapos na ako sa steak.
Guys, thank you for watching and sa lahat ng bago natin kamanager, stay tuned lang po kayo. Mag-request po kayo kung ano pang gusto niyo lutuin natin. Yes! God bless po sa lahat. Maraming salamat po and thank you for sa lahat ng nag-share and nagla-like ng aking YouTube channel. And don't forget to follow me on my Facebook page, Judy Tompkins. Maraming salamat. Bye!